State of the Nation. Bago ngayong gabi, yan ang aktwal na pagpapasabog ng grupong Houthi sa isa sa mga inatake nilang barko sa Red Sea. Inilabas ng grupo ang video na yan tatlong araw matapos silang atakihin ang bulk carrier na M V Magic Seas nitong linggo. Sa video, ipinakita rin ng grupo ang Mayday call at ang mismong paglubog ng barko. Nauna nang sinabi ng Department of Migrant Workers na ligtas ang labing pitong Pilipinong sakay ng barko na pauwi na sa Pilipinas. Sa isa pang video na nakuna noong Miyerkules, makikita ang pagsagip sa pitong tripulante ng M V Eternity C, ang isa pang barkong inatake ng Houthi sa Red Sea. Sa ulat ng Reuters, isang araw na nagpalutang-lutang sa tubig ang mga tripulante. Ayon sa source ng Reuters, apat daw ang namatay at lumubog ang barko noong Miyerkules. Nauna nang iniulat na may dalawamput isang Pinoy at isang Russian na lula nito. Ayon sa D F A, lima sa mga Pinoy ang nasagip na. Isang batang lalaki ang nginudngod sa baha ng sarili niyang lola sa Lapu-Lapu City, Cebu. Depensa ng lola sa viral video, dinidisiplina lang niya ang bata. Babala po, sensitibo ang video na inyong mapapanood sa report ni John Consulta.
Nginungudngod sa baha habang pinapalo ng babaeng yan sa ulo ang isang batang lalaki sa barangay Gun-ob, Lapu-Lapu City, Cebu. Ang babae sa videong viral na sa social media, animnapu't taong gulang na lola. Ang bata ay kanyang apong dose anyos. Ipinatawag na ng City Social Welfare and Development o C S W D ang lola. Paliwanag niya, Marso pa nangyari ang insidente. Pero kahapon lang ito pinost sa social media ng isang concerned citizen. Depensa ng lola, dinidisiplina lang niya ang apo dahil ayaw rin itong paawat sa pagligo sa baha.
Namo na akong gikuan akong apo. Kanang maligo man gikag baha, eh, eh kuan ta ka, ilumos ta ka. Pero nahay bilala ko ato di sad to pinangga ko na tong bat, bataa. Na siya pinangga ko na kayo. Na ako na badlong kay nabun-i na baya siya gud. Napalit na og tagal mahal man kay para nabun-i na baya sa diri.
Sa pamamagitan ng pamamasura, mag-isa raw niyang itinataguyod ang apo mula nang iwan ng ina nito noong baby pa lang. Wala rin daw nagpakilalang ama ng bata. Aminado siyang mali ang nagawa sa apo.
Kung magmahay ko eh nga kang ako nagibuhat. Kay kuan ra to nako kanang sobra ra ko ingon sila nga kuan nakalitan lang gid ko ato, nahay blood jud ko ato.
Ayon sa C S W D, hihingan din nila ng pahayag ang bata.
Inig-assess namo, ato pod ning i-balance pod ang kaning giingon nga best interest of the child. So atong i-consider dinha karon after na kung mastorya namo ang bata. Ah, nak- What ug unsay concrete namo nga desisyon ana sa syudad, uh, ato nang i-assure nga we will journey with the lola and the mama.
Isa sa ilalim din ang bata sa counseling. Ayon naman sa pulisya, kahit matagal nang nangyari ang pagmamaltrato, posible pa rin masampa ng kaso ang lola.
Magagad ta sa C S W D kay ato man nang i-assist og kanang lola or inahan ba na or guardian, then uh, kinsay mo barog as complainant.
John Consulta, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bago ngayong gabi, kung magiging maganda ang lagay ng panahon bukas, sisimulan na ang inisyal na pagsisid sa Taal Lake kung saan sinasabing itinapon ang mga labi ng mga nawawalang sabongero. Ayon yan sa D O J. Pinangalanan naman ni Julie Dondon Patidongan alias Totoy ang dating judge na anyay tagalakad ng mga kaso ng negosyante at isabong tycoon na si Atong Ang. May report si Ian Cruz.
Bukod kay Julie Dondon Patidongan alias Totoy, isa pa umanong testigo ang gustong maglahad ng kanyang nalalaman tungkol sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sabi ng Napolcom, may malalim na impormasyon ang source.
Uh, very interesting yung story, in fact. Uh, yung umabot sa aking feeler. Malupit yung sustansya niya.
Ang impormasyon, posible raw magpatibay sa mga naunang sinabi ni Patidongan. Maging ang Justice Department, nakakatanggap din ng feelers mula sa iba pang sangkot at pinangalanan sa kaso.
There are other people who are actively getting in touch with the D O J now who want to clear their names or who, want, who wish to cooperate.
Kabilang sa mga idinawit ni Patidongan sa kaso ng mga nawawalang sabungero ang labinlimang pulis na inilagay na sa restrictive custody ng P N P. Sabi ni P N P Chief Nicolas Torre the third, bukas ang pulisya kung makikipagtulungan sa investigasyon ang mga pulis.
That's one of the directions that we, but even without that, we can solve this uh, case, uh, even without the cooperation of the suspect.
Pinangalanan din ni Patidongan ang isang dating judge na anyay tagalakad ng mga kaso ng negosyante at isabong tycoon na si Atong Ang.
Si ex-judge uh, uh, ex-judge na yan na chairman niya ng P C S O, siya talaga ang tagalakad.
Si ex-judge, nabanggit mo, chairman siya?
Yes, chairman siya ng P C S O ngayon.
Ngayon.
Yes.
Ang kasalukuyang chairman ng P C S O ay ang retiradong judge na si Felix Reyes. Mariing pinabulaanan ni Reyes ang mga sinabi ni Patidongan. Sabay hamong tukuyin ni Patidongan ang sinasabing kaso ni Ang o iyong may kinalaman sa mga nawawalang sabungero na sa pagkakaalam niya ay nakabinbin pa sa korte na inayos umano niya pabor kay Ang. Kung hindi raw mapapatunayan ni Patidongan ang akusasyong case fixing, dapat daw manahimik ito. Pinuna rin ni Reyes na lumabas ang alegasyon ni Patidongan isang araw matapos siyang maghain ng aplikasyon para maging sunod na ombudsman. Sabi ni Reyes, handa siyang makipagtulungan sa anumang investigasyon na magbibigay linaw sa mga anyay walang basehang alegasyon ni Patidongan para di na rin mabahiran ang hudikatura at prosecution service. Mayo nung nakaraang taon na italaga ni Pangulong Marcos si Reyes bilang P C S O chairman. Bago yan, board member si Reyes ng P C S O simula November twenty twenty-two. Naging hukom siya sa Regional Trial Courts ng Taguig, Lipa, Calamba at Marikina mula two thousand six hanggang twenty twenty-one.
Judge, uh, pasensya ka na na binanggit ko yung pangalan mo. Ito naman talaga ang totoo. Alam mo naman na ito si Mister Atong Ang, buhay ko na ang gusto niya mawala. Hindi lang buhay ko, buong pamilya ko gusto niyang ipapatay. Kaya ako, inililigtas ko lang yung sarili ko. Pasensya na kayo na nasabi ko yung mga pangalan niyo dito.
Sinusubukan pa rin ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Ang. Ang mga labi naman ng nawawalang sabongero na ayon kay Patidongan ay itinapon sa Taal Lake, sisimulan ng i-retrieve ngayong linggo. Ang Philippine Coast Guard mayat maya na ang Seaborne Patrol sa lawa. Makakasama rin sa paghahanap ang Philippine Navy. Ito yung uh, fish port dito sa bayan ng Talisay na nakaharap nga dito sa Taal Lake. At ayon sa kanilang alkalde, ipapahiram nila itong uh, lugar na ito sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na magtutulong-tulong para mahanap yung mga missing sabungero. Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Bago ngayong gabi, naging low pressure area na o naging low pressure area na sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang kumpol ng mga ulap sa silangan ng Taiwan. As of eight P M, huling namataan ng PAGASA ang bagong L P A, four hundred seventy kilometers north-northeast ng Itbayat, Batanes. Sa ngayon, mababa pa ang tsansa nitong mabuo bilang bagyo sa susunod na twenty-four oras. Binabantayan din ang isa pang L P A sa labas ng P A R. Minomonitor din ang dating bagyong Bising kahit nasa labas na ito ng P A R. Paliwanag ng PAGASA, bahagyang naiimpluwensyahan ng mga weather disturbance ang habagat kaya patuloy rin ang ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isang bata ang nasawi matapos daw mabitawan ng kanyang ama habang lumilikas sa baha sa Las Piñas kagabi. May report si Jomer Apresto.
Sinuong ng mga rescuer ang rumaragasang baha para sagipin ang mga residenteng yan sa isang compound sa Barangay Almanza uno sa Las Piñas. Lampas tao na ang baha dahil umapaw na ang creek na katabi ng kanilang bahay.
Kabilang sa mga sinagip ang ilang bata at P W D. Sa gitna ng mga paglikas sa baha sa Barangay Almanza uno, isang taong gulang na babae ang nabitawan umano ang kanyang anak. Natagpuan siyang walang malay sa tabing ilog sa Barangay Talon tres. Isinugod siya sa ospital pero binawian ng buhay ayon sa kanyang ina. Sa Barangay B F International, nagmistulang ilog ang isang kalsada sa pagragasa ng baha. Ganon din ang ilang kalsada sa Parañaque kaya isinakay sa bangka ang mga residente para makatawid sa baha.
Oh my God.
Halos umabot naman sa bewang ang baha sa bahagi ng Alabang sa Muntinlupa kagabi.
Hala te, nasa baba kami.
Kahit sumampa na sa mas mataas na lugar ang ilang commuter, inabot pa rin sila ng baha.
Nakikita mo yan sasakyan na yan.
Ang isang kotse, di na makita ang bumper dahil lubog na sa baha.
Hala te, nasa baba kami.
Hanggang bewang naman ang baha sa ilang lugar sa Bacoor, Cavite kagabi. May mga residenteng tumulong na tanggalin ang nakabarang basura mula sa drainage para mas mabilis na humupa ang baha.
Barado na po eh. Para mabilis po bumaba yung ano, tubig.
May ilang estudyanteng nagtampisaw pa sa baha. Nakagat naman ng daga ang thirty-two years old na si Jomar, kaya agad naman daw siyang magpapaturok ng anti-rabies.
Kinagat na lang ako bigla. Laki ng daga eh. Lumalaban sa tao eh.
Inulan din ng malakas ang Makilala Cotabato kaya biglang tumaas ang tubig sa Bulatukan River. Jomar Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Taxi driver sa Davao City na inakusahan ng labis na paniningil, lumuhod at nagmakaawang patawarin siya ng nagreklamong pasahero. Halos tatlong libong piso umano ang siningil niya sa pasahero mula Davao International Airport hanggang Davao City Overland Transport Terminal. Pero paliwanag ng driver, inakala niyang tatlong one hundred peso bill ang ibinayad sa kanya dahil two hundred seventy pesos daw ang pumatak sa metro. Napansin niya lang daw na nabigyan daw siya ng tatlong one thousand peso bill matapos niyang pumarada. Unang sinabi ng pasahero na two thousand nine hundred seventy pesos ang nakita niya sa metro. Hinihintay pa ang desisyon ng L T F R B eleven sa kaso. Zero PHILHEALTH contribution target daw ng Administrasyong Marcos. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, tinatrabaho na ng gobyerno na dahan-dahanin ang pagbabawas sa kontribusyon ng mga miyembro hanggang sa wala na silang babayaran. Palalawakin din aniya ang coverage ng PhilHealth. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Dumarami ang mga nalululong sa sugal, lalo sa online gambling na mas accessible na ngayon kahit sa mga estudyante. May ilang nakakagawa na umano ng krimen para lang magsugal. Kung paano matutugunan ang gambling addiction sa TipTalk ni Von Aquino.
Nagpanggap na miyembro ng N P A ang mag-asawang ito para makapangikil sa kanilang amo sa loob ng pitong taon. Naharap sila sa kasong extortion, ang dahilan daw ng pangingikil.
Nagawa ko lang po ito dahil sa aking pagsusugal.
Ang suspect, isa lang sa maraming Pilipino na nagugumon sa pagsusugal, lalo na sa online gambling na mas accessible na ngayon at kayang gawin sa isang pindot lang sa cellphone. Sa pag-aaral ng isang grupo, tumaas ang bilang ng mga estudyanteng nahuhumaling sa online gambling. Ang nakakabahalang trend daw, college students na isinusugal ang kanilang allowance, minimum wage earners na lulong sa online bingo, at mga influencers na ninonormalize ang sugal bilang entertainment. Kaya panawagan ng ilang mambabatas at grupo, total ban sa online gambling. Maging si Pangulong Bongbong Marcos naistugunan ng problema at pinag-aaralan ng mungkahi ng Finance Department na taasan ang buwis sa online gambling.
Ang Pangulo po ay uh, nakikisimpatya sa mga pamilya na nabibiktima ng ganitong klaseng gambling dahil po yung ibang kanilang mga kasama sa bahay ay nagiging gumon sa pagsusugal.
Pero paano nga ba nagsisimula ang adiksyon sa sugal?
Nagsa-start siya usually pagka yung tao ay nai-entice na magsugal, like may pangangailangan or nayayaya, or minsan, more commonly, may pinagdadaanan. Usually may unos, yan, may, o may problema ang pinagdadaanan. Nagiging ano nila yon, parang stress reliever.
May kinalaman din daw ito sa chemical sa utak na tinatawag na dopamine.
Ang rationale ganito, yung fifty ko nanalo ng five hundred, okay? Nag-release siya ng dopamine sa utak. However, habang tumatagal, yung dopamine, yung chemical sa utak, nagiging insensitive na yung utak mo dun. So, kailangan mas mataas yung itaya mo para mas maraming dopamine yung pakalawan, pakawalan ng utak mo at mas sumaya ka.
Kabilang anya sa mga senyales para masabing adik o lulong na sa sugal ang isang tao ay ang paghahabol ng talo, pagsisinungaling, pataas ng pataas ang pagtaya at pananabik. Para magamot ang gambling addiction, maaaring kumonsulta sa doktor para maresetahan ng gamot na makakapagpanumbalik ng dopamine sensitivity ng utak at mawala ang craving. May therapy rin para malaman ang problema at mga dahilan sa pagsusugal. So dapat i-address yung root cause nararamdaman.
Yung main. Oo. Kasi kung gaga- hmm. Kasi kung gagamutin mo lang, tas hindi mo address yung root cause, babalik.
Pinapayuhan din daw nila ang mga pasyente na magkaroon ng healthier outlet tulad ng pag-ehersisyo, paggawa ng art at bonding kasama ang pamilya.
Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Spotted sa isang video ni Shuvee Etrata ang kanyang T D H. On spotlight din ang pagbabahagi ng Team Chares ng kanilang P B B journey. May report si Aubrey Carampel.
Pambansang Ginoo David Licauco, unti-unti na raw naaabot ang kanyang life goals as an actor and entrepreneur. Sunod daw niyan ang plano na ring pagpapakasal.
Yeah. Oo, siguro three, four years from now siguro. I mean, I mean, yun yung ideally, di ba? Siyempre by then, thirty-four na ako. Alangan naman <laughs> wala pa.
Meron na ba?
Di ko sure. It's not to say na meron akong, meron ako, di ba? Parang just don't wanna let people know.
Ang mga natutunan ni David sa showbiz, shinare daw niya sa best friend na si Dustin Yu, gaya na lang ng pag-handle sa bashers.
Sabi ko sa kanya na, wag, wag mo na isipin yung mga haters. Control what you can control.
Big win pa rin daw para sa Chares na maging third big placer duo sa P B B Celebrity Collab Edition. Isa raw sa highlights ng kanilang P B B journey, ang Tapatan Challenge with the evicted housemates. Nagpatibay rin daw sa kanila ang mga natatanggap na puna. Si Charlie bilang youngest housemate na nasabihang immature.
I hope people know that in my generation, a lot of us are misunderstood also. And if they could really give people chances, and just like how they gave me a chance in so, inside the house po.
At si Esnyr na nabansagang playing safe.
Siguro po, ako lang po yung walang kalaban sa bahay. <laughs> Feeling po siguro talaga nila na, um, ha? Hindi, kasi po yung, <laughs> ano, um, ako, kilala po talaga ako na nagbe-bring ng light sa house. At yun po yung pinakauna ko po talagang, Yes.
Ikaw talaga yan.
Kumbaga, yun po yung, ako na po yun eh. Yun na po yung...
Sa TikTok video ni Shuvee Etrata, di nakaligtas sa mga mata ng netizens ang anilay familiar na watermark sa gilid. Ang T D H o Tall, Dark and Handsome na si Anthony Constantino. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yan po ang State of the Nation para sa mas malaking misyon at para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako si Atom Araullo mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.